Kumusta C S V? Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayon ay papanik kami doon sa GABALDON Falls. Ang daan namin ay via Sawmill. Ito yung mga kasama ko. Nandito pa kami sa may parang highway pero nagtatanungan na akong malayo. Yung iba, ayan, sumakay sila ng kolong-kolong. Hintayin natin hanggang makadaan dito. Ay, yung pinsan ko.
My God!
<laughs> Bumaba na sa kolong-kolong. Nabudol yata.
Nabudol ako! Mali yung nasakyan ko! Akala ko kolong-kolong. Kayang pambundok, hindi pala.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Hindi.
A few moments later.
Hindi na kinaya. Ayan. Kaya pa?
Eventually.
Pahinga muna kami, yung mga kasama ko. Nabudol kami. Malapit lang daw, pero malayo pala. Hindi ko alam, pero kapag nakasama kami ng mga sa ganitong lugar, pag sinabi lang malapit lang, yung malapit sa kanila para mga three hours, <laughs> four hours yung layo. Ay, pagod. Ayun. Tapos pag sinabing dalawang liko na lang, dalawang liko na lang, pagkaraan ng sampung bundok,
Tatlong, sampung bundok pala dadaanan.
may parang tao dun na nakatayo. Pag gabi ka napunta, nakakatakot, pero bantay lang yun na ginawa nila. Siguro gawa sa dayami yung loob. Ayan.
Ano na?
Yun, nakapagod na ahon-ahon. Adventure.
Tubig.
Ayan, sir. Malapit na sir, may tubig na. <laughs> In-anticipate namin na malapit talaga. Pero hindi pala ganun kalapit.
Super layo pa din.
Kasi paahon. Pagpunta mo dito via Sawmill, yung daan sa waterfalls, ito yung lalakaran mo, dito ka magte-trek ng walang bayad. Kasi dun sa isang daan daw may bayad. Parang fifty pesos yata per head yun. Kaya dito na lang.
<laughs> Aligo na ng pawis. Hingal na ako. Siguro papalitan tayo nito.
Tapos yan, merong merong ano, merong
Wag. Dati bata na ako.
signage. Ayan. So, medyo slippery ngayon. Nadaan na natin.
Ayan na, may tubig na.
Tapos mataas. Ingat lang sa paghawak sa semento. Pababa.
Pagkaraan ng mahaba-habang lakaran, darating kayo rito sa may picnic ground. Ayan, meron siyang cottages. Meron siyang C R pero ngayon nakalock kasi bandang hapon na sa wala nang pumapasyal dito. Medyo malayo pa dito yung waterfalls. Mga sabi dun sa signage, five hundred meters. Pwede na kayo magstay. Kasamang mga kaibigan, tropa, kung sino-sino pa. And then pagdating mo dito, ayan, pwede ka na mag-swimming dyan for the meantime kung gusto mo dyan or dun sa waterfalls. Ayan, five hundred meters, merong signages. Check natin C R. Okay naman yung kanilang C R. Ayan, baba na tayo dito. Narinig nyo na yung lagaslas ng tubig. Ayan, cottage din. Iniwasan dapat na magkalat dito. Tapos, ayan. Doon kami galing sa taas. Bawal magkalat to falls. Hindi maganda rito, tatawid ka ng tubig. Ayan. Ayan, nadulas na isang kasama natin. Hoy, ate, delikado yan!
Malapit na kami. Forested area kasi to <laughs> sa waterfalls. Kaya puro puno yung mga nakikita ninyo.